Alam nyo ba na may kakaibang bagay daw sa karagatan na kapag inyong nakita at naibenta, posible kayong maging instant milyonaryo? Ito ay ang luwad o suka ng balyena. Sa bawat kilo kasi nito, nagkakahalaga daw ng mahigit 300,000 piso. Ginagamit po daw itong sangkap para sa mga mamahaling pabango. Yun nga lang, suntok sa buwan bago ito mahanap. Sa laot ng karagatan nito maaaring magpalutang-lutang daw at sa mga endangered sperm whales galing ang nakakayamang suka ng balyena.
May lumulutang na bato?
Suka yata ng balyena yun ah. Mahal yun.
Usap-usapan ngayon sa Catanauan, Quezon, ang di umano'y yaman na natatagpuan sa dalampasigan ng isang residente doon. Si Dennis, ang hepe ng mga tanod sa barangay, matandang sabang kanluran ang nakajackpot daw sa kanyang napulot na suka ng isang balyena. Suka ng dambuhalang isda, pero daig pa ang ginto sa presyo? Paano naman nangyari yun? Mas kilala sa tawag bilang ambergris, ang sinasabing suka ng isang balyena. Ito'y galing daw sa mga sperm whale na nabubuhay din sa karagatan ng Pilipinas. Nabubuo ito sa pamamagitan ng sistema ng pagtunaw ng mga kinakain ng balyena.
Ang kadalasan kinakain tong sperm whale or balyena ay yung mga cuttles or squid. May mga bahagi ng squid na hindi natutunaw sa loob ng bituka ng sperm whale at sa katagalan nabubuo ito, nakastack up doon sa loob.
Mahal kung ibebenta ang ambergris. Premyadong sangkap kasi ito sa paggawa ng mga mamahaling pabango. Ito raw ang dahilan kung bakit tumatagal ang amoy, halimuyak at aroma ng isang primera klaseng pabango.
Pinaka punot dulo ng argument sa ambergris ay napakamahal ng ambergris as a stabilizer ng perfume.
Ayun nga lang, suntok sa buwan ang kapalaran bago ito matagpuan. Ilang porsyento lang daw sa populasyon ng mga balyena ang nakakasuka ng ambergris. Dahilan para sumipa ang halaga nito sa napakataas na presyo.
Napaka-unique no to kasi sa isang klase lang ng hayop ito sa buong mundo, sa cetacean, sa sperm whale.
Halos 5% lang yung chance na isusuka ito or makakita nito na isinuka ng isang sperm whale. So, ganun siya ka-rare.
Aminado si Dennis, hindi siya pamilyar sa nakuha niyang suka daw ng balyena. Kwento niya, aksidente lang daw nilang nakita ang pinaniniwalaan nilang ambergris habang sila ay rumoronda sa kanilang lugar.
Mapayapa naman ang
Chief, parang may lumulutang dun, oh. Search ako, sir, sa Google. Tapos eh, hinanap ko yung kauri niya. Kumbaga, eh, di ko naman, sir, na unawaan yung kung anong ibig sabihin ng mga ganun. Kasi, sir, may mga ano siya na may nakalagay na presyo, walang halaga o may halaga.
Matapos ang kanilang pananaliksik sa kung ano ang kanilang nakuha na hindi pangkaraniwan, agad ipinagbigay alam nila ito sa kanilang kapitan para sila'y magabayan kung ano nga ba dapat ang gawin sa sinasabing mamahaling suka ng balyena.
Ngayon po ay sa pagtingin po namin at pag-research po ng isang bagay ay parang yun lang po yung umuugnay doon sa sitwasyon po ng kasi wala po siguro mabigat na lulutang sa dagat na yun po yung nagiging posibilidad na aming tiningnan ng aking mga appointed official.
Kami, no.
Natahi nila sa mga kwento-kwento na maaaring ang suka ng balyena ang natagpuan ng kanilang kabarangay.
Sa akin
Dahil noong 1970, may napadpad na raw na patay na sperm whale sa kanilang dalampasigan. Kumpiyansa ang mga taga roon na may mga sperm whale talaga sa kanilang dagat.
Tumabi dito ang isang balyena na nung panahon na sumama ang panahon, nakita namin sa laot ay patay na, na hanggang sa sumadsad sa amin sa tabi sa kakahuyan, at yun din ang nakasira ng kakahuyan nung nabubulok na siya sa barangay. Malaki sa 10-wheeler sa truck. At sabi niya, yung taas ng ere, kung yung pagkanganga niya, kahit lumakad ka ng patindig doon sa bunganga, hindi ka pamasok ko dahil malaki talaga yung isda.
Dahil sa kwento ng mga kabarangay ni Dennis, tumindi ang pag-asa niya na legit nga na suka ng balyena ang kanyang nakuha. Si Dennis hindi mapakali, halos hindi makatulog, kaya panay ang suri niya sa napulot na suka daw ng balyena gamit ang mga paraan na napapanood sa internet. Sabi raw ng mga eksperto na kanyang napanood, lumulutang daw sa tubig ang suka ng balyena. Natutunaw din daw ito kapag sinisindihan ng apoy. Kaya si Dennis agad na pinalutang sa tubig ang nakuha raw na suka ng balyena. In fairness, lumutang nga sa tubig at sinindihan pa ng sunog ang sinasabing ambergris. Pero medyo nasunog ng madaan sa apoy.
Pero hindi pa rin sila kumbinsido na tunay ngang suka ng balyena ang kanilang nakuha. Hanggang sa dinulog na ni Dennis sa Catanauan Radio Station ang kanilang natagpuan. Ang radio host na si DJ Rai nakipag-ugnayan agad sa Rated Korina para humingi ng tulong upang mapasuri ito sa mga eksperto.
Kwento-kwento nga lang sir ng tao na ipa ano daw, ipa-suri.
Dali-dali naming inaksyonan ang kahilingan ng mga tanod at ni Dennis.
Kukumpiskahin.
Dinala namin pa Maynila ang sample ng nakuha nilang suka daw ng balyena. Sa Institute of Environmental Science and Meteorology sa UP Diliman, malalaman natin ang katotohanan. Suka nga ba talaga ng balyena ang nakuha ni Dennis sa kanilang dalampasigan?
Napakamahal ng ambergris. It's about $27 a gram. So, mahigit 1,500 pesos isang gramo. Kung nakakuha ka ng isang tonelada nun, you'll be a millionaire.
Handa na ba siyang yumaman? Ang kaabang-abang na revelasyon, ilalabas na namin sa inyo sa pagbabalik ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Luwal nga ba ng nilalang sa karagatan ang natagpuan ng hepe ng Catanauan sa Quezon? Ito na nga ba ang pinag-uusapang nakakayamang suka ng balyena o ambergris na napakailap makita at matagpuan kahit sa ibang bansa? Ito na ba ang sagot sa kahirapan ni Dennis at kanyang kabarangay? Tutok lang dahil malapit ng mabunyag ang katotohanan. Ayon sa Republic Act 10654 o Batas Pangisdaan ng Pilipinas, ilegal ang pangunguha, pagtatago, pagmamay-ari at pagbebenta ng ambergris. Kinokonsidera kasing vulnerable o may banta na sa pagkaubos ang mga sperm whales sa buong mundo.
Ngayon, sa ilalim ng batas, hindi lang yung mismo yung species ang bawal nating kunin, hulihin, or i-trade, kundi maging yung tinatawag na derivatives. Ano yung ibig sabihin ng derivatives? Any material or product na galing doon sa hayop na pinakinabangan ng tao. At kahit mismo yung bagay na yon ay bawal kunin, bawal gamitin. So itong dahilan kung bakit ipinagbabawal natin at bawal ang pagkolekta nitong ambergris.
Nakasaad sa Section 102 na administratibong kaso ang maaaring ipataw sa sino mang lalabag dito. May multa itong 5 beses na katumbas sa halaga mula sa ilegal na paghuli sa balyena o aabot sa 500,000 hanggang 5 milyong piso ang penalty.
Hayaan na lang sila sa kalikasan or pwedeng ipagbigay sa otoridad at kahit yung paggamit nito sa siyentipikong pag-aaral ay may mga proseso rin na kailangan sundin.
Kung sakaling mapatunayan na ambergris nga ang nakuha ni Dennis, nangangako naman siya na handa siyang isuko ito sa mga otoridad.
Bilang kwan din sa barangay, sa aming barangay, i-turnover ko muna. Kumbaga po, kaya ko lang siya dinala kasi parang souvenir lang, sir, na kung sa akin ay hindi ako makapaniwala na isang bagay na mabigat tapos lumulutang nga siya sa tubig.
Sa Institute of Environmental Science and Meteorology sa UP Diliman, ipinasuri ng Rated Korina team ang suka daw ng balyena. Sa unang tingin pa lang ni Dr. Aragones, walang duda.
Most likely, it is not.
Hindi daw ito isang ambergris. Karaniwan daw sa suka ng balyena ay may malagkit na parang wax na mahahawakan. Dagdag pa niya, walang bilog-bilog na butas ang mga ambergris, di tulad ng kanyang sinuri ngayon na galing kay Dennis.
Because of yung unique na feature ng ambergris, para siyang covered ng parang film ng translucent, parang film na gano'n, kung saan may parang context na wax.
Ang inakalang pera, naging bato pa. Pero hindi man totoong suka ng balyena ang nakuha ni Dennis, masaya pa rin naman siya sa naging resulta. Para sa kanya, life must go on. Ganun daw talaga ang buhay, hindi laging happy ending. Pero mananatili daw ang pagpupursige niya sa trabaho para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya kahit paano.
Okay lang, sir, dahil sanay <laughs> naman kami sa buhay na kung anong meron kami.
Ang aking pakiusap ay kailangan natin isipin na maganda ang ating resources kung ating aalagaan at di natin aabusuhin, tayong lahat ay makakakuha ng ating share. At mahalaga rin na pahalagahan natin itong ating resources sapagkat ito nagbabalik sa atin in nature. Kung aabusuhin natin, sisirain natin, tayo rin ang naapektuhan.
Marami ang nasisilaw sa ginto, perlas at mga batong bigla na lang lumulutang. Napawang lahat bigay ng kalikasan. Hangad man natin na ito ay maging kasangkapan para maging tulay sa ating pagyaman. Dapat pa rin isaalang-alang na lahat ng ito pwedeng maubos at masira kapag inaabuso. Mas mainam pa rin na sa ating pagsisikap at sariling diskarte sa buhay, iasa ang magandang kapalaran at hindi sa biglang yaman dahil sa mayroon tayong napulot. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.